Magkano ba ang oras mo, Manong? Kasi sa akin, mahal yon. Kung ayaw mong masayang, alam mo na ang ibig kong sabihin. Malamig pero madiin na bulong ng pulis habang nakasubsob ang kamay niya sa bukana ng bintana ng lumang van. "Sir, lisensya at rehistro lang po ang dala ko," sagot ng driver na si Art, nanginginig ang boses habang hawak ang gusgusing pitaka. "Wala po akong violation. Dumaan lang ako sa yellow box dahil bigla kayong pumasok sa unahan." "Huwag mo na akong turuan ng batas sa kalsada, boss. Ako ang batas dito," balik ng pulis. Itinuro ang daliri sa mukha ni Art at bahagyang yumuko para hindi marinig ng ibang nakatambay sa kalsada. "May seminar ang mga katulad mong pasaway sa presinto kapag wala ang pampaayos. O di kaya dito pa lang tayo mag-areglo. Baka gusto mong hindi ka na abutin ng checkpoint sa kanto. Naintindihan mo?" Napalunok si Art. Dumaan sa isip niya ang budget para sa gas, ang ulam na isasaing mamaya sa kanilang maliit na apartment at ang bayad sa upa na araw na lang ang pagitan bago maningil ang landlady.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
"Sir, wala po akong extra. Maghahatid pa po ako ng tatlong orders ng purified water. Saka, pwede po ba nating ayusin to ng maayos? Kung may kasalanan po ako, tatanggapin kong magmulta at magseminar." "Sinasabi ko na nga ba," tumawa ng walang saya ang pulis. "Bokish, pero sa totoo lang, iyakan lang ng pera ang solusyon dito. Wala naman akong hinihingi. Donasyon lang para sa mga nagbabantay ng trapiko. Kahit magkano, para hindi mahaba ang usapan." Dumaloy ang init ng tanghali sa buong abinida. Kumikislap ang pawis sa sentido ni Art habang kumakalansing ang mga jeep sa likod. Ang busina ay parang maliliit na kulog na walang pakialam kung sino ang nilalamon ng oras. Sa sidewalk, may nagtitinda ng saging na saba. Sa gilid, may batang sumisipol ng basurang plastik, palaboy ang tingin, parang sanay sa ganitong eksenang ang hinaing ay palaging napapalis ng uniform at tapang-tapangan. "Sir, kung pwede po, huwag namang mayong, ano, walang-wala." Umamba ang pulis, sabay sulyap sa ID ni Art na nakasabit sa rear view. A. Braganza, driver. "Ah, Braganza ka pala. May kilala akong Braganza sa kabilang lungsod. Puro pasaway din."
Sige boss, manatili ka dyan. Huwag kang kikilos. Titikitan kita sa lahat ng naiisip ko. Swerving, obstruction, reckless. Pero sir, tahimik ka. Inuka ng pulis na parang direktor ng pelikula. Hinarangan ng katawan ang pintuan at inilapit ang mukha. Kaya nga may shortcut ang buhay para sa marurunong. Kung gusto mong matapos na, isara mo ang pitaka mo at ibigay kung ano ang naroon. Ako na ang bahala. Natuyo ang lalamunan ni Art. Sa oras na yun pwede sana siyang magpatalo, ihulog ang iilang perang nakatupi sa liner at umasang makakaalis ng hindi natataas ang tensyon.
Pero may kumislot na kapirasong tapang sa dibdib niya. Yung parehong tapang na itinuro ng ama niyang taxi driver na pumanaw ng di naglaon dahil sa sakit. Anak, huwag mong sanang hayaan na unti-unti mong ibenta ang pagkalalaki mo sa takot, pero huwag mo ring ilagay sa alanganin ang sarili mo. Gamitin mo ang utak, huwag puro dibdib. Kaya imbis na sumigaw o magmakaawa pa, ngumiti si Art ng manipis, parang karayom na dumuduro sa kapal ng hangin. Sir, mahina niyang sabi. Bago po ang lahat, gusto ko lang ipaliwanag. May dashcam po ako. Nakarecord po ang usapan natin mula nang ipara niyo ko. Sandaling nanlaki ang mata ng pulis. Dashcam? Nasaan? Dito po. Patingin ni Art sa maliit na itim na bilog na parang butones, halos kasing laki lang ng piso na nakakapit sa likod ng rearview mirror. Naka-loop record po at kung sakali mang madisgrasya, auto-upload sa cloud pag may data. Huwag ka bang nagyayabang, balik ng pulis, ngunit napaatras siya ng bahagya, parang biglang lumamig ang araw. Dashcam lang yan, ako pa rin ang masusunod. May isa pa po, dagdag ni Art. Tumikhim, mabilis ngunit magalang. Kung napansin nyo, hawak ko itong pitaka ng nakaangat. Ipinwesto niya ang gusgusing wallet, bumukod ang maliit na butas sa tupik. Kamera rin po yan, nabibili online pang seguridad ng mga driver. Gumagalaw ang lente kapag binuka ang wallet. Kanina po po naka-on simula nung sinabi niyo na pwede tayong mag-areglo. Uginting ang panga ng pulis. Ang kumpiyansang kanina ay parang simento ay biglang naging putik. Anong pinagsasabi mo? Tumingin siya sa paligid, may ilang pasaherong sumisilip sa bintana. May konduktor na sumenyas ng anong meron dyan. May dalawang traffic enforcer na nag-aalinlangan kung lalapit ba o manonood lang. Bakit, boss? Sinasabing nanghihingi ako ng lagay. Tumigil ka nga. May conduct ako, may dignidad. Kaya nga po natin lilinawin sa presinto, sagot ni Art, pinigilang manginig ang tinig. May video po. Kung talagang wala kayong iningi, malilinis ang pangalan nyo. Ako pa magsusorry. Napasinghap ang pulis pero imbis na sumagot, bahagya niyang tinikom ang bibig. Yung klaseng tikom na parang may kinamot na laway kumukulo sa lalamunan. Ipakita mo, anya, pero pakunwaring kampante. Play mo dito.
Hindi ko po pwedeng i-play habang nakahinto sa gitna, paliwanag ni Art. Bawal po ang distracted driving at obstruction. Pero pwede po tayong pumunta sa gilid o sabayan niyo po akong pumunta sa barangay hall. Mas maganda, may saksi.
O kung gusto niyo po, dito na sa tabi, i-record natin na ipinapakita ko yung nakuha para wala pong saysay ang 300 piso na sinasabi niyong donasyon ko no. Wala akong sinabing halaga! Amilangaw ang sigaw ng pulis na patingin ng mga tao. May naglabas ng cellphone sa bangketa, may call center agent na tumigil sa paglalakad at suminyas sa katabi na, "Tingnan mo yan." Ang init, biglang nagbunga ng usok na chismis. "Sir," dagdag ni Art, pinanatiling mahinahon ang mukha. "Trabaho niyo po yan, naiintindihan ko. Trabaho ko rin po to, magpatakbo ng maayos, maghatid ng tao at paninda. Pero kung pera ang usapan natin at hindi batas, parang mali po." Napatikhim ang pulis, tila nauubusan na ng alibay. "Sinasabing lagay para magmukha akong masama ha? Ang galing ng dila mo, driver." Yumuko siya pabulong ulit. "Alam mo, mas mabuti pang tumiklop ka na lang dahil kapag ipagpilitan mong may video ka, masisira yung mukha mo. Sige, ipakita mo. Pag may napatunayan, ikaw ang unang-unang sisirain dito." Lalong kumunot ang noo ni Art, ngunit hindi na dumanti ng salita. Sa halip, sinaksak niya ng marahan ang pitaka sa bulsa, sabay isinuksok sa visor ang cellphone na naka-standby. "Sir, tatawagan ko po ngayon si Mrs. Live video. Gusto ko lang may masakyan kung saan ako dadalhin at kung ano ang nangyayari. Safety lang." Ang salitang live ang tila nagpasabog sa natitirang tapang-tapangan ng pulis. Bigla itong umatras, umikot na parang natisod sa sariling anino at maliksi na naglakad palayo. "Aba, hoy, Sergeant!" tawag ng enforcer mula sa kanto. "Okay ba dyan?" Pero di na sumagot ang pulis. Sumuot sa pagitan ng dalawang jeep, tinakpan ang mukha ng sombrero at halos tumakbo papunta sa lilim ng poste kung saan naroon ang patrol na walang sakay. Nagbulungan ang mga tao, may pumalakpak pa nga. "Uy, tumatakbo!" biro ng konduktor. "Baka napuyong lang." "Nalagyan mo ng hiya, tol," bulong ng isa sa sidewalk kay Art. "Ayos kang magsalita." Ngunit hindi ngumiti si Art. Nanginginig ang tuhod niya at ramdam niya kung paano tumipa ang kaba sa dibdib. Hindi siya sanay sa gulo. Pinili niyang idiretso ang van sa tabi, tumawag sa barangay hotline na nakasave sa quick dial dahil sa madalas na delivery nila sa barangay health center at ipinaalam ang pangyayari, lugar, oras, at kung anong unit at pangalan ng pulis ang nakaborda sa balakat. Maya-maya, swerteng dumating ang dalawang mobile patrol officers na nakabantay sa ibang kanto. Lumapit ang isa, mahinahon, walang yabang sa kilos. "Sir, magandang tanghali," bati nito. "Narinig namin sa radyo na may alitang daw. Ako si PO2 Bautista. Ano pong nangyari?"
Huminga ng malalim si Art at maingat na isinalaysay ang pangyayari. Ipinakita ang dashcam app na may nakitang timeline at preview, pati ang maliit na video ng kamera sa pitaka, kita ang tarheta ng pulis, ang pagtuturo-turo at ang malamig na linyang donasyon para mabilis ang usapan. Pinigil ni Bautista ang pag-iling, halatang nahihiya sa ikinikilos ng kapwa niya.
Sir, kung pwede, magbigay kayo ng kopya at pirma. May nagrereklamo na rin daw sa hotline ng barangay tungkol sa ugali ng ganyang approach. Pwede po namin kayong i-escort sa presinto para mas maayos ang pagkuha ng statement. Sige po, tugon ni Art. Ramdam ang panginginig na unti-unting humuhupa. Pero pwedeng sa hapon, may mga ihahatid pa po akong galon ng tubig, baka. Walang problema, malumanay na sagot ng pulis. Kami nang bahala mag-endorso at mag-set ng oras. Ang mahalaga, safe kayo. At sir, salamat sa hindi pagtaas ng boses kanina. Kung sumabay kayo sa init, baka iba na ang kinahinatnan. Mabilis kumalat sa pila ang nangyari. May ilang driver na kumaway kay Art na parang may tahimik na papuri. Sa kabilang banda, may isa ring naglapit, nagpakilala bilang supervisor ng water refilling station na parokyano ni Art. Boss, sabi nito, sa ginawa mong yan, sa amin ka na mag-refill. Kami na bahala sa gas mo ngayong linggo. Umiling si Art, nahiya, pero kinamayan niya ang lalaki. Salamat pero ayos lang po. Ipagdasal na lang natin na hindi na maulit to sa iba. Pagkalipas ng ilang oras, matapos niyang i-deliver ang tatlong orders at isang urgent na tawag para sa eskwelahang naubusan ng tubil sa kantin, bumalik si Art sa presinto kasama ang officer na si Bautista. Doon, sa harap ng investigator at ng duty desk, iprinesenta niya ang kopya ng recordings. Tahimik na tahimik ang kwarto habang umiikot ang video. Naroon ang panindak ng pulis, ang paghingi ng donasyon, ang pag-ikot niya para hanapan ng butas ang dokumento at ang pagtalikod nito nang marinig ang salitang live. Sa gilid, nakatayo ang hepe, nakahalukipkip, mabigat ang tingin hindi kay Art, kundi sa bakanteng upuan kung saan dapat nakaupo ang nasabing pulis. Mr. Braganza, seryoso nitong sabi, uumpisahan namin ang administrative case. Humihingi ako ng paumanhin sa kinatawan ng uniporme namin na hindi sadyang piniling maging marangal sa oras na yon. Natigilan si Art. May kung anong gustong sumirit na, sana huwag nang maulit to, pero nauna na ring sinabi yun ng hepe. Hindi ko hahayaan na maging biro ang badge, pero humihingi rin ako ng tulong. Ituloy niyo po ang pagiging maingat. Yung dashcam at wallet cam nyo, malaking aral yan sa iba.
Naibalita sa lokal na page ng barangay ang nangyari, hindi sa layuning pahiyain kundi para ipaalala ang proseso. Kapag may nanghihingi ng lagay, tumawag sa hotline, mag-report at huwag makipagsigawan, kolektahin ang ebidensya. May mga nagkomento ng "buti nga." May nagpasalamat kay Art, may nagtag sa mga tsuper. Sa kabila ng ingay online, sinikap ni Art manatiling tahimik. Kinabukasan, napadaan ulit siya sa parehong kanto. Ngayon, may bagong team na humahawak at maayos ang kilos. May sumesenyas kung saan hihinto, may nakasmile na traffic aide na tapat magpaliwanag ng yellow box, at may pulis na mahinang nagsasabi ng good morning sa bawat driver.
Napatingin si Art sa rear view. Nakita niya ang sarili. Mukhang napagod, oo, pero buo. Sa gilid ng windshield, kumikislap sa araw ang maliit na lente ng kanyang dashcam. Parang matang nagpapaalala. Huwag mong itaya ang galit. Itaya mo ang katotohanan. May ilang araw pang nagdaan at tumawag ang investigator. "Mr. Braganza, sinususpende muna ang pulis. Umaandar ang kaso." Hindi sumigaw ng tuwa si Art. Sa halip, tahimik na nagpasalamat. Nang hapong iyon, dinalaw niya ang misis at anak sa eskwelahan. May buklod ng pagod at pag-aalala sa mga mata nila, pero gumaan ang loob niya nang kumapit ang maliit na kamay ng anak sa kamay niya. "Tay," sabi ng bata, "ikaw ba yung nasa barangay page? Yung driver na matapang?" "Hindi anak," sagot ni Art napangiti. "Hindi ako matapang. Maingat lang. At mahal ka namin ng nanay mo, kaya lagi tayong magiging maingat." Sa dulo ng kalsada, naroon pa rin ang mga jeep, tricycle, vendor at init. Pero may bago sa himpapawid. Hindi pagmamalaki o takot kundi paalala na may paraan ang karaniwang tao. Hindi para makipagmatigasan, kundi para magpakita ng katotohanan. At kung sakaling may susunod pang pulis na maniningil ng donasyon, may sasagot na ang lungsod. Isang maliit na lente sa windshield, isang wallet na may matang marunong tumingin, at isang boses na hindi sumisigaw pero malinaw. "Sir, may record po tayo. Kung gusto niyong sa presinto na lang, sabay po tayo." At gaya ng nangyaring iyon sa tanghaling kumakain ng usok, minsan ang pinakamalakas na sigaw ay yung marahang pagbuka ng kamera at ang mabilis na pagtakbo ng konsensya ng sino mang nahuli nito.